Wala pala eh, iyakin pala yun eh. Tayo na, umuwi na ng Pilipinas, ganyan. Parang ganun-ganun pala yung ano nila dito, ganun nila yung tingin nila sa amin na parang wala, mahihina pala kayo, eh, umuwi na kayo. Legit-legit butcher pa kayo, ganyan. Yun. <laughs> Ito na naman tayo. Ay, nako. Ano pala ngayon? Tuesday, first day ng February. Ano po? Ganun-ganun lang. Tapos na agad yung January ng taon. Mabilis lang talaga yung panahon eh, no? Ay, nako. Sana, ano, malapit nang makapunta rito yung aking family. Para naman, ano, para naman maging masaya ang buhay, no? Saka masimulan ng tunay na laban. <laughs> Sa ngayon kasi wala eh. Hindi ka pa makagalaw eh pagka yung ganito. Walang ano eh. Baga parang ano pa, parang limitado pa yung galaw mo kasi syempre hindi ka naman pwede magdesisyon ng ano, yung ikaw lang mag-isa. Kailangan mong ano, kailangan laging kasama sa desisyon yung iyong asawa. Sa mga ano, sa mga nandito kaya nasa ibang bansa, no. Yan ang kailangan. Yung ano, yung decision mo, laging kasama, isama niyo yung ano niyo, yung inyong partner, no? Kasal man kayo o ano, living partner, common ano, common law, ganun. Ano, yung mga desisyon niyo dapat solid yan na dalawa kayo, hindi lang yung ikaw. Kasi pagkadating ng panahon, no, magkakasisihan kasi kayo niyan, parang kasi ikaw eh, ano mo yan eh, mga ganun. Anyway, <laughs> ano, ganyan kasi kami dati ng misis ko. Medyo pagka sa mga desisyon di namin masyadong napag-uusapan, ganyan. Ngayon, pagkatagal-tagal ng panahon, doon kayo nagkakaroon ng problema, di ba? Kaya mas maganda ngayon, bawat desisyon nyo, lahat kasama lagi yung inyong partner, lalo na pagka mga mabibigat na ano yan, na mga gagawin nyo, eh pag-usapan nyo muna. Na? Yun lang. Anyway, yung ano, yung mga bago pala, update ko lang kayo. Ano na sila, nag-start na sila kagahapon, di ba? Kasi nag-overtime kami kahapon. Ngayon, yung mga pang-umaga na nasa ano, loin line na ano namin, na nakita namin sila, yun, eh tinuturuan namin yung mga Yung mga dapat gawin kasi yung mga nasa umaga, puro mga ano sila, skilled one na loin line. So kasama namin sila sa linya. Pero pang umaga sila. Nakita namin sila kasi nga nag-overtime kami, no. Sabi nung isa, "Oh, kuya, panggabi ka, di ba?" Sabi, "Oo, pero overtime eh. <laughs> 16 hours pa ako rito," sabi ko. Ayun, sabi, tibay mo. Ayun, tinuturuan namin sila ng mga ano, yung standard procedures, kung paano yung gawin to, kung ano yung mga ginagawa namin. Kumbaga pinapakita namin yung ano, yung standard na dapat gawin. Hindi namin muna tinuturuan ng mga ano, yung mga magic kasi ano eh, dadaan pa sila sa ano eh, sa titignan pa sila ng mga supervisor, ganyan. Si titignan sila ng mga trainers, lead hand na didesisyonan kung okay na ba sila. Siyempre, hindi lang naman yung dahil okay na sila. Titignan pa rin kung standard yung ginagawa nila, titignan kung tama yung mga galaw nila. Kaya pinapakita namin. Tapos ina-advise namin kung anong dapat gawin, ganyan. Okay. Kasi tingin-tingin lang naman sila eh. Lamig na lamig nga sila eh. <laughs> Naka-jacket, naka-ano, lahat-lahat. Nilalamig daw sila. Eh, kasi sa loob ng, ano, sa loob ng planta, -5 yata ang lamig. Talagang kailangan yung jacket na, ano, yung sinusuot ko lagi na Maple Leaf, yung kulay itim. Makapal yun. Kaya ginagamit ko nga dito dati yun, no, pang ano eh, lumalabas kami nung winter eh. Makapal yun. Dan nilalamig pa rin sila, hindi nila alam kung anong gagawin nila. Sabi ko sa kanila, pagka humawak na kayo ng kutsilyo at nagsimula na kayo, sigurado yan, papawisan na kayo, tatanggalin niyo yung jacket niya. <laughs> Ganun kasi kami dati, nung nagsimula na, kahit gaano pa kalamig yan, punta, tagaktak pawis mo pag kayo nagsisimula ka na. Eh, nakikita kasi nila, sabi ko, huwag kayo magpapadala na ano, yung kunyari, nakikita nyo lang na, ano, yung akala mo, simple lang yung ginagawa namin. Kasi sanay na kami. Magdadalawang taon na kami dito eh. Nakikita nila, smooth na yung mga galaw. Sabi ko, ganyan pala, kuya, ganyan. Sabi ko. Eh, pinapano namin na, oh, huwag kayong makakampante. Pagka nagsimula kayo at nag-start na kayo, humawak na kayo ng kutsilyo, ibang feeling na yan. Parang, ano ba to? Parang naghahabol kayo ng oras lagi. Lagi kayo nagpapa-impress. Ganun yung dating nung ano eh, nung pakiramdam namin nung simula kami. Kaya sabi, makinig lang kayo. Parang sa amin yung mga ano, yung mga bago, kami nila Marlon D. Ay, sinama nga namin kagad sa inuman eh. Parang ano, iparamdam nyo sa mga bago, sa mga ano, yung sa mga nasa ibang bansa na may mga bagong parating, or kahit saan lugar, welcoming dapat kayo. Na iparamdam nyo na ano, na hindi nyo kami kalaban. Parang Ed Caluag talaga eh, no? Ano ba to? Nandito kami para ano, i-welcome kayo. Magtanong kayo kung anong kailangan nyo.
Basta kung anong kailangan nyong malaman, tanungin nyo kami. Basta huwag kayong mahihiya, ganun. Eh, yun nga yung ano, yung gusto kong i-discuss sana. Yung dahil yung totoong nangyari sa akin nung ano ba to? Yung mga first month namin dito sa ano, sa Brandon City, sa Maple Leaf. 'Di ba? Akala mo kasi gaganda ng mga kwento ko dati yung sa mga ano namin, sa mga vlog ko na una. Hindi ko kasi sinasama yung mga video na syempre yung mga nangyari na kakaiba. Ganun. Mga hindi naman kakaiba, parang yung hindi siya ano, hindi siya kanais-nais. Kasi alam ko yung sa mga OFW nakaka-experience ng mga ano, yung mga nabubuli ganyan, no? Eh syempre bago kayo, hindi nyo alam yung patakaran, syempre hindi nyo alam yung ano pa, yung takbo ng buhay sa bago nyong pinuntahan. Eh ganun yung nangyari sa amin dito nung ano ba to, nung mga unang buwan namin doon. Blue Hat pa kami nun, training pa kami. Eh napanood nyo na siguro yung ano, yung vlog ko na ano, na yung akala mapapauwi kami. Kasi nung unang in training period namin, parang ano, 'di ba sabi ko nga nasa skill 2 kami, tapos kinausap kami ng mga supervisor, siguro mga ilang linggo na kami nun. Kinausap kami ng supervisors, tapos miniting kami yung batch namin, yung batch 1 na dumating dito. Kami nila Marlon, kami nila ano, nila Gia, nila Yorme, pinatawag kami. Di sinabihan nga kami noon, yung sa time na yun, sinabihan kami na ano, na mukhang hindi nyo kaya lahat mag-skill 2. Kaya meron kaming iaano sa inyo, meron kaming ililipat ng ano, ng skilled 1. Tapos pagka hindi nyo kinaya yung skilled 1, baka mapauwi kayo, no? Eh di, yun nga, parang ano kami, parang down kami noon nung time na yun kasi na ano kami, kumbaga, napili kami sa grupo, kami yung weakest link. Sabi ko, naku, patay tayo dyan. Sabay, yun nga, sabi, mapapauwi. Siyempre, down na down ka yun eh. Na lahat ng mga pinaghirapan mo, gumawa ka ng experience, no? Iniwan mo na yung trabaho mo sa Pilipinas, tapos may maririnig mo na mapapauwi ka. Eh, dito na. Umuwi kami muna nila, ano, ng bahay. Kinabukasan na pasok. Hindi kinabukasan eh. Nagsabado, Sabado, Linggo pa pala nun. Monday, di pumasok na kami. Yung tingin ng mga ano, itong kinikwento ko na to, eh water under the bridge na to. Kumbaga, yung ano, yung gumawa sa amin nito, eh okay na kami ngayon. Kasi syempre, ngayon nakilala na nila kami, yung totoong kami.
Edi feeling namin ano eh, yung time na to down, down, down kami. Tapos meron pang ano, may problema pa sa Pilipinas. Basta merong family problem pa na nung time na yun. Kumbaga, ano ka na yung parang dito yata, dito pumapasok yung ano, yung nade-depress yung mga OFW. Pag kayo mga ganito kasi wala kayong kapiling na pamilya. Kumbaga parang, oo, nandiyan yung mga kaibigan mo, pero syempre iba pa rin yung comfort ng kasama mo yung pamilya mo. Hindi mo na mararamdaman yung depression tapos nasa low of low ka na. Eh, itong time na to, lahat naramdaman na namin, no? Baka mapauwi, tapos may problema sa bahay, mga ganyan. Pasok sa trabaho. May mga sumalubong sa amin. Sabi, ano pa, parang ano pa, ano, sino raw yung ano dyan? Sino raw yung, ano, naging issue kasi yung ano ba to, yung totoong butcher, yung, ano ba yun, legit butcher na yan, putang ng word na yan, legit butcher na yan. <laughs> Ako yung na ano dyan eh, ako yung napangalanan dyan eh, kasi ako nga yung matunog nung pumunta yung batch namin dito. So, syempre, lahat ng mga issue, madalas sa akin na pupunta kasi nga ako yung nagba-vlog-vlog eh, ganun. Eh di, eto na. Biglang may lumapit sa amin. Sino raw yung legit butcher dyan? Eh, syempre, alam ko na kung sino yung sinasabi. Wala pala eh, iyakin pala yun eh. Tangina, umuwi na ng Pilipinas, ganyan. Parang ganun-ganun pala yung ano nila dito, ganun nila yung tingin nila sa amin na parang wala, mahihina pala kayo, eh, umuwi na kayo. Legit-legit butcher pa kayo, ganyan. Eh di, ako sabi ko, ito na nga lang dapat yung time na ano na kumbaga mabuboost sana kami na may mga tutulong sa amin nung time na yon. Kasi nga nasabihan kami na gano'n. Tapos biglang gano'n yung sasalubong sa amin pagsimula ng trabaho. Sabi ko, putang ina, anong nangyari? Hindi, kausap ko yung mga kasama ko. Oo nga, bakit gano'n? Parang imbis na, ano ba yun mga kapwa Pilipino pa yun na nanggaganon sa'yo. Parang, ano ba yun? Parang nakakapanlumo ba na nangyari yun? Kasi dapat kayo yung magkakasama ng mga Pilipino, kayo yung magbo-boost sa isa't isa. Lalo na yung mga bago na walang pamilya dito, yung mga first time na nag-OFW, sana ano, <clears throat> wag mangyari yun sa mga ibang mga kasama natin na Pilipino kasi hindi niyo naman kilala pa yung mga bagong dumating, hindi niyo totoong alam yung buhay nila. Hindi niyo alam na baka meron palang tinatagong problema, tapos madadagdagan pa ng ganyang ano pangyayari na parang ano pa kayo, mamaliitin pa kayo, imbis na tulungan nyo, sasabihan pa ng mga kung ano-ano, ichichismis, yung mga ganyan. Ito yung hindi maiwasan dito sa Canada. Masyadong maraming marites. Tapos akala mo ang pangit kasi dito, hindi mo alam kung sino yung ano mo, yung ano ba to, totoong ano sa'yo, yung genuine na mabait sa'yo. Hindi mo alam kasi lahat sila merong naka-smile na mukha pagka nakaharap ka. Tapos ano, pagkatalikod, sinisiraan ka pala, ganun. Isang ano yun, isang instance pa lang yun. Tapos meron pa yung isa, nung ano na, nung nag-overtime kami, ano na kami nito, nakapirma na kami nito. Okay na kami nun. E di, ano, nag-decide kami ni Marlon na mag-overtime. Eh, first time namin mag-overtime nun. Eh, syempre, ano, feeling namin, ano na kami, okay na kami sa trabaho. Eh, ito na. Nung dumating sa, ano, explain ko lang, yung pang-umaga na shift saka panggabi na shift, pareho lang naman sana ng ginagawa. Kaya lang, sa pang-umaga na shift, dun yung mas maraming ginagawang iba-ibang order. Meron sa umaga madalas yung FL, kasi kami yung finished product eh. Kumbaga yung pagkatapos namin gawin, yun yung mga binabalot na pinapapunta sa ano, sa Japan, mga ano, mga Japan product. Eh sa umaga, maraming iba-ibang mga ano product eh, ano doon, cut na ginagawa. Pero sa panggabi kami, hindi namin ginagawa. Ibig sabihin, hindi namin napapractice. Eh di, ayun nga. Akala namin ano, mahusay na kami sa panggabi. Di, tara, try natin mag-overtime. Pagpasok namin. Di, unang-unang pagdating namin, sabi ko sa kasama ko, sana wag yung ano, yung FLCR na yun. May araw pa nga yun na sinasabi. Hindi, tuwing ano lang yun. Every Wednesday lang yung ginagawa sa umaga. Hindi naman Wednesday nun eh. Hindi, pasok kami. Kampante kami. Unang-unang oras na pagpasok namin, yun kaagad pinagawa. <laughs> Ang problema kasi, siguro tinuro na rin sa amin yun nung ano, nung trainer namin. Kaya lang ang problema, hindi naman namin na pa-practice sa mismong linya sa trabaho. Eh dito na, nung pumunta na doon, isang oras halos na nag-FLCR. Ito yung ano, ayoko namang ano to, ayokong siraan yung tao na to na ano, na kapwa natin Pilipino. Eh ano pa, yung parang ano siya eh, dapat siya yung mag-guide sa amin kasi siya yung nasa posisyon na pwede niya kaming tulungan kasi kapwa Pilipino mo siya eh, di ba? Eh di, ito na, pinagawa nga yung FLCR na yan.
Di, we don't know how to do that because, sabi ko sa supervisor, ay sa trainer, we don't do that at PM. We don't usually do that at PM. E di sabi, lumapit na yung Pilipino. Ibang lahi yung, ano, yung trainer. Lumapit, sabi ko, ano ba to? Oh my God, guys! You don't know how to do that. You're working overtime. You don't know how to do that. Oh my God! Parang siya pa yung nag-cause ng ano, siya pa yung nag-cause ng ano ba to? Nag-ingay dun sa linya para alam mo yung time na yun, parang gusto na lang namin, gusto ko na lang lumubog sa lupa eh, kasi sa sobrang hiya. Nakatingin na lahat ng mga kasama nyo, ng mga ano, ng mga nagtatrabaho sa linya. Nandun na yung supervisor, nandun na yung trainer. Tapos yung kasama nyo na Pilipino na dapat sumusuporta sa inyo, hindi nga kakausapin ng Tagalog. Akala ko nung unang break, nagagaganon siya. Oh my God! Parang ang OA. Oh my God! Parang sumisigaw gumaganon pa sa may pader. You don't know how to do that. Oh my God! You should know how to do that. Mga ganun, sabi ko, sabi ko, we don't know how to do that. We don't do that PM. Sabi ko. Eh di, matapos na yung ano na yun, yung shift na yun. Kasi kada ano may break eh, di ba? Pag break, kinausap ako ng isang kasama. Nayari tayo doon. Oo nga eh, sabi niya. Yung Chinese eh, ano yun, parang ano yun, ang ingay eh. Akala ko Chinese. Yung pala, Pilipino. <laughs> Sabi niya, gago, Pilipino yun. Ha? Pilipino? Oo, pumunta pa nga sa atin, sumalubong sa atin yun eh. Eh, nung kinakausap ko kasi hindi naman ano eh, mukhang hindi mo naman maano kasi alam nila na training ka na, ay ano, ano mo na, tapos mo lang ng training, kakapirma mo lang, tapos, ay actually may ano kami doon, may kasalanan din naman kami doon kasi nga, sumabak kami ng hindi kami fully equipped, kumbaga hindi namin kabisado pa. Eh, tinry lang naman namin kasi first time yata yung nag everybody, everybody overtime dito kasi hindi palaging may overtime. So, ayun, nung pagpunta namin, ay ano, pag ano, nag everybody overtime, sinubukan namin. So, yun, sinabi niya, Pilipino yun. Ha? Eh, hindi naman nagtatagalog eh. Sabay nung nalaman ko na, edi pumasok na naman kami dun. Meron sa isang part ng trabaho namin, meron na namang ginawa dun na hindi namin alam. Sabay sabi, tinatagalog ko na siya. Hindi siya nagtatagalog talaga. Kumbaga parang Siya pa yung naglalaglag sa amin sa linya. <laughs> Nakakaasar. Sabi ko, anong problema na ito? Bakit ano? Kasi yun, sa akin naman, ang ano, okay lang, inaano niya naman yung trabaho niya lang. Pero sana wag naman ganun, yung parang napapahiya na kami sa ano, sa linya. Mas maganda nga sana kinausap niya na lang kami ng ano, ng matino. Tapos tinuruan niya kami o kaya ginaide niya kami kasi madali lang naman kung ganito gagawin niyo, ganito, ganyan. Oh, ano, eh, pinahiya mo pa kami sa ano, sa buong cut floor, buong ano, loin line, para lang ipakita na hindi namin alam yung gagawin. Kaya yun, na buwisit nga hanggang ano, hanggang ngayon yata naiinis ako eh. Pero syempre kailangan natin makisama eh. Kasama natin sa trabaho eh. Saka Pilipino yun eh. Pilipino ka. Hayop na yan. Tapos sasabihin mo na ano, na wag mambubuli ng ganun. Parang ibang-iba yung ano, yung feeling namin nung time na yun. Ilang buwan ako hindi nag-overtime kasi parang na-phobia ako. <laughs> Pero ang gusto ko na sabihin sana dito sa video na to eh. Sana wag niyo nang iparanas sa ano, sa mga bago yung mga ganyan. Hindi ko alam kung baka may galit ka sa akin, pero hindi mo naman pwedeng i-ano yun eh, kasi hindi mo naman ako kilala. Baka may narinig ka sa ibang tao na ganyan kasi di ko naman siya nakakasama eh. Baka meron siyang narinig na tungkol sa akin, ganyan. Tapos na ano siya, parang nairita siya, nagalit siya sa akin. Pero hindi mo naman ako kilala personally para magalit ka sa akin. Eh, yun yung nangyari. Na ano kami, na nabugbog kami sa linya. May kasalanan din naman kami dito. Hindi ko naman sinasabi totally kasalanan nung ano ah. May kasalanan din kami dito kasi pagpunta namin nga doon, eh, hindi naman kami masyadong, hindi kami yung ganun ka-prepared. Pero sana, yun nga, ginaide na lang kami sana. Eh, ano yun, parang ilang linggo ko na pinoproblema yung ano na yan, yung ganyan. Na ayoko ng pakiramdam na yun. Kaya ayokong iparamdam yun sa mga bagong dating dito. Kaya ngayon, tignan mo, yung mga bago na kakarating lang, inaya kagad namin ng inuman, yung parang welcome, welcome kayo, welcome kayo sa linya, tinuturuan namin sila, huwag mo silang tatawanan, huwag mo silang sasabihin ng masama, para ano, para kampante sila sa paligid nila kasi isa yun sa ano eh, makakatanggal ng depression ng ano eh, para hindi rin ma-stress yung tao. Sa kababayan mo yan eh, di ba? Dapat kayo yung nagtutulungan. Ito na yata pinakamahabang ano ko ah, video ko ah. Eh, Yun lang. Kasi naiinis ako sa nangyari sa amin na yun. Pero sana sa video na to matapos na. Ano ko lang, hindi ko naman ano ha, ay, hindi ko papangalanan kung sino tong tao na to. Pero sana ang message sa video na to, huwag niyong gagawin to sa mga kababayan nyo, no? Kilalanin niyo maigi personally yung tao. Kung ayaw niyo sa tao, huwag niyo na lang kausapin. Huwag niyo na lang ano yun. Hindi yung mag-i-issue-issue pa kayo, magsisiraan nyo, yung mga ganyan, yung mga, yun yung pangit dito sa Canada talaga, yun yung ayoko eh. Nakakaasar. Yun na. Sobrang haba ng video na to, dapat 10 minutes lang eh. Ano pa eh. Kinuwento ko lang yung nangyari sa amin nung ano, hindi lahat maganda nangyari sa amin. Yun lang. Yun na. Like, share, subscribe yung mga ganun. Yun na, paalam.